Let's go. Tara sa El Rancho. El Rancho, pupunta muna tayo mga kamaster. Giba-giba na yung daan. <clears throat> Giba-giba na ang daan. Manipis lang kasi. Ayun, dito daw yung kumare ko sa kaliwa. El Rancho muna tayo. Dahan-dahan, baka may makasalubong na naman tayo <laughs> ng motor. Whoop! Ano, dito ako may muntik na magkabanggaan ng motor. <laughs> Blind curve. <clears throat> Yee! Silipin natin ang El Rancho kung bukas na. <clears throat> Malambot ang ano, semento. Ah, kulang sa semento. Pupulbos agad. Morning, boss. Hey, ito na ang El Rancho. Okay. Ang ganda ng il ilog din dito pala oh. Pwede rin maligo. Malalim.
Gagawa pa ng kubo dito. Gagawa pa ng kubo.
Oo, tindahan po yan.
Yan ang El Rancho. Andun pa yung falls.